Yo, what's up everyone? This is Mark Vega and welcome back to Mahalta Farming Vlogs. So for today's vlog guys, isi-share ko lang sa inyo kung ano na nga ba yung ginagawa kong style sa pagpapakain, no? Sa mga alaga kong mga baboy at biik. I-share ko sa inyo ngayon kung ano yung mga ginagawa ko para makatipid kahit papaano sa pagpapakain sa kanila. Especially kung kayo mga nanonood, eh, meron din ASF sa lugar ninyo at medyo mahirap ang magbenta ng baboy sa inyo. And I hope itong video na to is makatulong para sa mga katulad natin mga nag-aalaga ng baboy. So before anything else guys, sa mga bagong di pa nakakapag-subscribe at bago lang na nakarating dito sa channel natin, at kung ang video ng hinahanap nyo is mga katulad nito about sa farming, ayan, tama ang napuntahan nyo. Kaya huwag niyo na pong kalimutan i-press yung subscribe button and click that notification bell para lagi kayong ma-update every time na mag-upload tayo ng mga bagong videos dito sa channel natin. And guys, support nyo rin po yung Facebook page na Mahalta Farming Vlogs. Without further ado, intro muna tayo. Let's go!
Kahit na marami kamalasan ang abuti, kunin ang mobile phone, makinig ka lang ng music and shake it, shake it, shake, shake, shake it. Let's go!
Okay, so si Clarita muna ang ating bibigyan ng pagkain. Sunod-sunod ko yan silang binibigyan guys. Yan. Next, yung dalawa. Si Sarah at saka si Lenny. Ang pinakamaingay sa kanila guys, yan si City, maligalig talaga yan. Ayan, Lenny ha. Buti pa itong dalawa, marunong maghintay. Pati ang pagkain dito sa loob. Ngayon pala guys, simula nung nag-aalangan yung mga tao mag-alaga ng baboy dito sa lugar namin, nag-mix na ako ng pagkain guys. So, aside sa feeds guys, is naghahalo na ako ng ipa at saka ng cornmeal para medyo makatipid. So, minimix ko yan guys. Okay, si City naman ang pinakamaingay na baboy. Yung hindi marunong maghintay. Okay. Ayan natin ang kanyang kainan. Yung mga bake nila guys, nakikipag-agawan na sa inahin nila. Okay. Okay, sa City naman.
Ay! Ang kukulit talaga nito mga ito, natapon tuloy. Tapon yung pagkain. Mahirap guys, talagang nakikipag-agawan na talaga yung mga biik sa nanay nila. Ayan guys, so tignan nyo, nakikipag-agawan talaga itong mga maliliit na to sa nanay nila. Kaya gusto ko na rin talagang iwalay ito. Siguro sa mga susunod na araw, iwawalay ko na. Lalaki na nila oh. Even yung dito kay Sarah. Ayan, ang lalaki na oh. Oh, cute oh. Nakikipag-agawan na talaga sila sa nanay nila. Diba? Pati dito kay Lenny. Ang lalaki na nila oh. Diba? Ano na, tatakaw nyo na. So yan, mga siguro isang linggo pa guys. Iwawalay ko na sila sa nanay nila. Ayan, kakatapos ng nakapon ng mga yan guys. And then, may nakita pa akong hindi ko pa nakapon na isa. Hindi ko alam dito yata kay, ano yun, kay Sarah. Nakapon na to. Bagong kapon yung mga yan guys. Kinapon ko na yung nakaraang araw. May pa nakita na hindi ko nakapon eh. Diba? Ang lalaki na nila. So, ngayon pala guys, gaya na nabanggit ko sa inyo kanina, nagmix na ako ng pagkain ng mga baboy natin kasi medyo mahal nga talaga. So, ngayon, ang halo ng pagkain ng mga inahin guys is, ayun, yung lactating na feeds natin. Mash yung gamit ko sa kanila eh, ever since. So, wet feeding talaga itong mga alaga kong baboy. So, ayun, mash. Tapos, sinahaluan ko ng cornmeal. Pagkatapos, yung, nung nakaraan, diwa na ginagamit ko. Ngayon, ipa na lang muna. Kasi nga, mahal talaga guys. Mahal talaga. So, tapos minsan naman ginagawa ko naman, kung hindi cornmeal, yung pino nga talaga, yung durog na mais talaga. No, pero usually cornmeal talaga. Kasi nga, ang lalakas nilang kumain. Lalo pa ngayon na ganitong stage na medyo lumalaki na yung mga biik, tapos hindi pa nakawalay sa inahin nila. So, ang tendency nun guys is namamayat yung inahin dahil nga, syempre dumidede pa rin sa nanay nila. So, kailangan ano yun talaga, kailangan iwalay na talaga. So, magandang klase ngayon yung mga baboy natin, especially itong mga anak ni City kasi purong ano yan, purong large white guys. Dahil itong si City, itong nanay nila, F1 yan, galing sa GP ng Landrace yan at saka large white. So, F1 ang kinalabasan at siya yung F1. Eh ngayon, ang similyang ipinasok namin sa kanya ngayon is purong ano yon, GP ng tag nito, Landrace, large white. Kaya ngayon yung mga anak niya ngayon, binalik natin sa purong ano, large white ulit. Ano? Pero itong mga kay Lenny, tsaka kay Clarita, ayan, mga ano yan, mga crossbreed lang yan ng ano, ng tag nito, large white. Ano, so, pero okay na okay naman na ngayon. Itong dalawang to guys, si Si Lenny tsaka si Sarah, third parity na nila to. So, pangatlong anak na nila. Kaya medyo maganda na rin yung mga inilabas talaga nila. And kukuha nga pala ako dito sa anak ni Sarah ng gagawin kong bagong inahin. Pero dito kay City, kahit maganda yung ano ng lahi ng mga biik niya, hindi pa ako kukuha sa kanya ng magiging inahin dyan. So, sa susunod na. Siguro sa pangatlong anak niya. Pero for now, kukuha tayo ng susunod na magiging inahin dito kay Sarah. Dito ko napipiling kumuha ng bagong inahin kay Sarah. Kasi sa lahat ng baboy ko, dito sa tatlo, kay Lenny tsaka kay Clarita guys, si Sarah yung pinakamagandang naglalabas ng biik sa kanilang tatlo. And then maalaga din, no? Maalaga siya sa mga biik niya. As in dito kay Sarah, never pa ako naka-experience namatayan siya ng biik. As in lahat goods talaga, malulusog. As you can see naman sa video natin, lahat sila talaga is maganda yung ano, yung biik. So ayun guys, and I think hanggang dito na tong video na to. And sa mga bagong di pa nakakapag-subscribe ano, at bago lang na nakarating dito sa channel natin, please don't forget to press the subscribe button and click that notification bell para lagi kayong ma-update every time na mag-upload tayo ng mga bagong videos dito sa channel natin. And guys, follow nyo rin po yung Facebook page ng Mahalta Farming Vlogs. Ayan, para mas ma-update pa kayo every time na mag-upload tayo ng mga further announcement doon at mga iba pa mga update about sa ano, sa regarding dito sa Mahalta Farm. So yun guys, see you on my next vlog. Bye!